Hinahalikan ba ang baby mo ng kung sino-sino? Naku, delikado yan! Para sa'yo ang video na to. Respiratory Syncytial Virus o R S V ang number one cause ng lower respiratory tract infection sa mga babies natin one year old pababa. Ito ay kadalasan nakukuha ng mga babies natin sa halik o kaya ubo ng infected na tao, no? So sa mga matatanda, ang common symptoms nito ay ordinaryong ubo o sipon lang. Pero kapag sa babies natin, kapag sila ang tinamaan, pwede po itong mag-range ng mild symptoms to severe symptoms na pwede po nilang ikamatay. According to statistics, around three million ang mga na-hospital po dito at around fifty-nine thousand naman ang mga namamatay five years old pababa. So paano man po ito maiiwasan? Number one, huwag niyo pong hahayaan na kung sino-sino po ang humalik sa inyong mga anak, especially kung meron po ito mga sintomas katulad po ng ubo o sipon. Pangalawa, para sa mga pasaway na matatanda dyan, lagi niyo po silang i-require na maghugas ng kamay, mag-alcohol at mag-mask kapag lalapit po kay baby. Pangatlo, lagi niyo tatanungin yung mga papayagan niyo na bisita kung meron po silang mga nararamdaman na sintomas. Kung meron man, hayaan niyo silang awayin kayo, huwag niyo po silang papayagan. Unfortunately, wala pong gamot sa R S V. Tanging supportive treatment lamang, pagbibigay ng tubig o kaya pagbibigay ng para sa lagnat ang maibibigay natin at tanging ang baby lang natin ang makikipaglaban po dito. So, para sa mga new parents dyan, mas better na maging O A tayo, mag-set ng rules and boundaries para din po sa mga babies natin. Okay?